I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ayun nga guys, nalaman nga natin na ito ngang ating Belle Mariano ay nasa ASAP nga. Dahil spotted nga itong ating Belle kasama itong si Alexa at Darren sa IG post ni Alexa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay napatanong nga ang mga bula kung si Belle nga lang ba ang nasa ASAP ngayon. Pero sobra nga natuwa sa nalaman ng maraming bablis dahil mamaya nga rin ay talaga namang may performance together itong ating Donny at Belle Mariano. Umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula dahil ngayon nga lang ulit natin makikita sa ASAP itong ating Belle at Donny Pangilinan. Kaya naman ayon nga sa kanila, see you later babies, #DonBelle. At excited na nga rin ang maraming bablis dito dahil alam naman natin na itong ang ating couple ay minsan nga lang sila magkaroon ng ASAP prod. Kaya naman ngayon ay talagang aabangan nga ito ng maraming bablis ngayong araw. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.